Kamasters, so I'm here in Maparat na nga, mga kamasters, no? So for today's video, eh, meron tayong kakausapin. So particularly, mga kamasters, hindi ko pa masyadong alam kung ano yung full story, but meron tayong at least konting nalalaman sa kanila. So ang family na pupuntahan natin is mag-asawa. Yung most sa kinakain nila for araw-araw is the health of their mga anak and also utang talaga. So most likely umaabot ng 1 or 3 months before sila makakabayad. So let's try to find out more about their livings talaga, mga kamasters.
Isabelita Ubihas.
Obihas. Pila edad nimo, Nay?
64 na.
64 na. So karon wala na kay pangwarta, Nay, na.
Senior.
Magsalig og senior pero every 3 months man na madawat na, no?
Wala.
Wala.
Ka bulan.
Unom. So tagdugay jud. Ikaw pud, tay, pila na may edad nimo?
67.
60, ah, ikaw mas magulang. Wala pa pa'y klarong tigdawat og senior.
Wala.
Ay kuan man pud, tay, unsa man pa'y pangwarta nimo?
Wala yan. Wala.
Diri ra jud sa balay nana. So asa man mo nagakuha og kanang pang-adlaw-adlaw ninyo, nay, nga gasto?
Kana lang dahil sa mga anak.
Padala sa akong anak. Na may 200, may 300.
Magkita naman na mo.
O mo na ipamalit mo sabon.
Paiguan lang jud ang kwarta.
Sa utangan ba?
Kasi mangutang mi diha sa tindahan, sila ra po'y bayad. Ana.
Kay kulang gyud kaayo, no, inana na no. Unsa man day mga trabaho nila?
O, wala po'y trabaho sa ilaha.
Sa ila mga bana.
Sa iyang bana, na may negosyo sa iyang bana nga igo-igo ra pud gud sa ilaha gud. May allowance nila mo pahatag sa mua.
Panay. Duha ra pa ilang anak. Tulo.
So bali ang katong mga minyo mo to'y naghatag sa inyo ha. Pila ga inyong anak, nay?
Pito man sila.
Ito, pero ano man na.
Oo, unom na lang. So bali ang katong mga ulitaw wala pa'y trabaho karon.
Wala pa.
So bali ang
Nalay trabaho ato pero dalikit lang ba o may sabot nilang trabaho, trabaho.
Ah, oo.
Wala, wala pud.
Kanang dili pa permanent ang trabaho. Ya syempre mga ulitaw daghan pagastuhon pud sila kaugalingon inana. So kato yung mga pila man kabuok ang naghatag sa inyo nga mga minyo na?
Tulo.
Tulo. Mo na sila naghatag sa inyo panagsag mga kinahanglanon ninyo diri. Nana. Pero maigo man ka, nay, ang kanang ginhatag.
Kulang yun. Hindi pa gani kapalit og unsay kinahanglanon sa bata.
Kay naman din mo apo, no, nga unsa na may grade atong bata?
4 na.
Grade 4. So mo to yung ginatabangan po gasto. Kinsa man di ginikanan anak niya?
Katong si Jocelyn.
Asa man na siya?
Nasa
Trabaho.
O mo na siya nantrabaho sa Davao.
Single mom siya.
Di man na kuan bana.
Manay bana.
Oo. Unsa pa'y trabaho niya dito, nay?
Kanang sa balay.
Ah, nag-media.
Housemaid na taon ko diri.
Ani pipila ra sweldo, at least mapadala niya diri pang kuan gastuhon ninyo.
Pang kuan man diri sa balay kung unsay kulang. Ang importante gyud namo diri bugas, bahala na mga sudan. Kay na may mga gulay-gulay, makakita man sa gulay.
Ay kuan nimo tay sa una katong kuan bata-bata pa ka, unsa may trabaho nimo sa una?
Dahil bugkon Sa sikat.
Motor.
Ay sikad.
Sikat rin sa
Mo na yung ginabuhi nimo sa imong pito ka anak sa una.
Eskwela ako man. Dago magkita sa sikat. Kaya wala may sidecar nga.
Oh, wala pa may sidecar sa una no. Sikad ra jud.
Ano anak.
Wala na.
Abolis na.
Pero ikaw nay, diri ra jud ka sa balay. Ikaw jud tiba atiman sa mga bata. Karon kamo na pod ang diri sa balay. Inyo na po mga anak mo atiman sa inyo ha.
Sa mo ah.
Pero mo lagi wala na may mga kuan pangita.
Wala na.
Ana diri na lang jud sa balay.
Kay manghangyo kag manlabada, balibaran man ka kay ulong di ka mo palabas sa imong buti.
Kay nga naman.
Kay <laughs> tiguang na daw ko niya, mandaran lang daw na nila nga bata pa sila. Mo nang di sila makuha sa kuha.
Muna diri na lang jud ka bantay sa isa ka apo. Napakay duha ka anak no. Mga tao may noon makatrabaho-trabaho to sila inana dungag pang adlaw-adlaw. Inana. Unsa man jud ay kuan ninyo na oras ana magakulang-kulang sa pang adlaw-adlaw? Kuan lang utang jud.
Iyo, eh, pagi na utang des kuan. Pagabot ng tama sa kwarta, pagabot mo, pagbayad na mo. Salim, dito, pila ka buwan.
Pero ningon maka mo na mo ka to'y trabaho ta tong inyong kinamanghuran, mao ba to siya na trabaho?
Wala na mo.
Wala na trabaho.
Oo. Unsa man day trabaho niya sa una?
Sa hotel na sa una, sa Davao.
Tapos niundang kay
Naon na, no pandemic.
Tungod ani, pag pandemic po, sira ilahang opisi.
Abot siya kabalik.
Ah, pwede mangutana nay, okay ra sa inyo nganong nawala inyong isa ka anak kana si kuya?
Dialysis na daw.
Unsa man jud ay sakit niya? Ang kidney niya.
Kidney, kidney.
Kidney ra man gito yung sakit ko sila.
Daw kidney. Kuan.
Duha ka kidney ang gidao.
Tapos naoperahan siya ato.
Oh, Operahan siya.
Oh, gi. Good siya. Gi.
Gitubuhan man gani.
Tubuhan rin, dahil diri na po.
Tapos
Basta, iparmisyon sa tulo ka tuig.
Di ko na nga nito.
Atulo jud siya katuig sa ospital.
Tuig sa kuan. Diri, uli-uli na.
Uli-uli.
Kada Duha ka adlaw, daya no po.
Outpatient man siya.
Isa kasi man nakaduhim daya.
As in.
Nagasto 6 mil kada semana.
Kada semana 6 mil.
Grabe ka bugat ato, pero kadto nga time nag-abroad pa imong isa ka anak.
Oh, Na
Abroad pa. Pero di wa na
Ini man kita kon mo na yang kon
mo na iyang gigastuan.
Padade sa
Halos lagi hindi makakaon lagi kay igo-igo ra gyud ang patamba ra gyud anang may ipadala niyang kwarta.
Bahala ko kaunon basta ma-okay lang yung anak.
Basta Doktor lang gyud siya.
Nya banang anak alalay mo mga pagkaon.
Alalay man pud sila. Muhatod usay drig bugas, muhatod og sudan.
Atong pagkamatay warin mga lantaw mga eskoba ni uli siya.
Wa na siya ni trabaho.
Wala siya yung trabaho.
Mingaw na kayo. Wala siya inspirasyon sa trabaho. Nawa naman yung mga uli siya.
Balik ato yung nagtrabaho siya dito para dito sa iyang manghod.
Para siya.
Para sa iya gyud. Pagkawala niya, mo tong iuli gyud siya.
Wa na din siya nibalik abroad.
Wala na. Gikan sa paglubong mga semana man siguro to.
Bulan.
Bulan to.
Tapos pag uli niya, anak, ka-decide siya.
Mingaw na kayo. Di gani tong standby diri sa balay. Ato siya mga labaw dito mga standby.
Ano man, yan dili man siya diri ah.
Di siya kakaya og kuan huna-huna.
Ay, Diyos.
Dito man ang magdagaran sa iya ha, kanang dito sa iyang trabahoan. Way trabaho nila ng adlaw, anang gabi eh, ato na mahigda siya magulang.
Kanas aman dito siya ni abroad.
Aturang kuan to sa tong tuig ato dong.
Dugay-dugay na.
O dugay na. Pag humang o kanang wa pay pandemic.
Oo, palagi.
Oo, wa pay pandemic.
Pagkasakit din ni Kuya, si kinsa ginang nawala, si Kuya Warren.
Oo.
Oo.
Pagkawala niya, ay pagkasakit din nagsugod, kanos aman di ay.
Kuan pag sugod yung pandemic.
Sa
Dito siya nagkasakit-sakit.
Oo, dito na kay ning apply mo gud unta na siya pang abroad gud unta. Nya kay pag susi sa iyang lawas pag kuan na wala na siya kuan na kay na naman siya damage.
Tapos, Oo,
Giingnan sa doktor nga paayo lang usa adong una ka mo abroad.
Oo.
Wa na maayo.
Nas nilala noon siya. Pero perminti man ka mo adtong ospital. Nganong wala man to nakaya?
Ang daya ko wala man ay ayuhan mo ng daya kay ang dugo nimo ginagaling ba ginasagulag medisina niya gi tuyok ra sa masin niya hantod nga mag-itom imong dugo kay maluto naman na sige kuan sa masin mo na siya nga ma down jud siya kay mahurot naman tong dugo nimo tara iyang dugo ana pagsugod jud ana kuan kaning ya Kanang giabuno ra sa iya ba.
Kaluoy.
Nahot na nun sa dugo murag gamay na lang siguro to iyang dugo dito. Dagan pa og sa katuig ani pag sakit niya. Sige daya nga daya.
Butog dulo ko to, yan dahil wa kabot.
Kaabot Taningan man gud na sa doktor nga 3 ka tuig yun ni siya kung inyong ipadayang murag maabot pa gyud anang 3 ka tuig.
Kulang.
Oh. Nakuha gyud kagawasan na anak dok. Siya nga og asa ra siya taman diha ra gyud to siya.
Ay nana.
Oo. Anak to siya.
Pero kadto nga panghitabo na nga giingnan mo na sa doktor, dawat-dawat na niya tay.
Ay dawat na mo.
Ako na mo gwardiya siya mo.
Maghuna-huna mi murag mo buang. Amo nang ipaagi mga joke-joke nga mga istorya aron di kaayo.
Pero karon sakit gihapon inana.
Mo to nga
Sakit ito.
Sakit kaayo.
Di, yun na makamupundahan.
Dili jud day no.
Di, yun.
Hantod karon mahuna-hunaan gihapon inana.
Oo, naman gihapon.
Sige, mo yung lubong. Kotag yung ano eh, pamasahe ah. Ito na.
Balag unsa gyud ta ka to kapait tay no, basta kompleto lang no.
Sa buhi lang yun unta.
Oh, wala jud kanang maayo lang jud ang lawas no.
Daghan pa na plano niya, nag-ingon na siya. Si Manang paundangon na nag-abroad. Niya, siya na po daw mo kuan Laing lugar kay siya na po mo gasto.
Ma-abroad.
Tagaan niya negosyo iyang magulang. Wala gyapon mo dayon kay wala wala man gid siya.
Ano. Jud makapadala niyo mga anak inana.
Oo, na
Na, oy.
Naa.
Mo na pangutang sa di mangutang kay basta
Abtan lagi ko lang, pagulbol na ko na.
niya.
Oo. Tapos mga kamasters, dala na nato ang gamay natong tabang ila nanay ug tatay no. Isip naglisod sila karon, mostly utang ug sa ilahang mga igsuon lang sila nagasalig kay wa na sila ipangwarta kay mga tigulang na pud sila nanay ug tatay. Unta makatabang ning ginagmay natong hatag sa ilaha. Ug syempre di pud nato kalimtan ang nagpalikod sa atong programa, walay lain kundi si Mr. and Mrs. Brodlo. Nay, tay, unsa may maingon ninyo sa nagpalikod sa atong programa?
Salamat.
Daghang salamat jud.
Okay mga kamasters, daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong YouTube channel, no? Please don't forget to like, share, and subscribe for more videos and also hit the notification bell para lagi kayong updated. So mga kamasters, kini gihapon ng Anskey Express nga nagpabili ng panultihon. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters. Salamat, Nay. Salamat pod, Tay.